So, ito na nga guys, ito yung babae. Malalaman mo kapag babae guys is yung ito, yung sa sa feather nila, ayan, sa, pa, sa pakpak nila, ayan oh. Pantay-pantay sila guys, ayan, pantay-pantay sila. Yung primary tsaka secondary, ayan, pantay-pantay. Then, kapag tinayo mo siyang ganyan, kapag tinayo mo kasi siyang ganyan, tingnan nyo guys, hindi niya yan itataas yung, hindi niya yan itataas yung paa niya. Ayan, babae. Ito naman kapag lalaki guys, ayan oh, hindi siya pantay, mas mahaba itong primary niya at saka dito sa may secondary. Ayan, tignan niyo siya, oh, hindi sila pantay. Kapag hindi pantay, ibig sabihin, lalaki yung sisiw. Din kapag ginanyan mo yung, pinatayo mo siyang ganyan, ayan, tinataas niya yung paa niya. Ayan, oh. Tinataas niya yung paa niya ganyan, yung parang suko na ako. Yun, yun lang guys, ang masishare ko. Thanks for watching.